Hello mga langga! So ito na nga, pumunta kami ng Bali. And pagdating namin ng airport, sinundo kami ng aming driver na hinire ko online. So mayroon kami sasakyan for the whole trip, which is for 5 days. Dahil first time namin pumunta ng Bali, nag-hire ako ng driver. At the same time, siya na rin yung aming tourist guide. So, dahil yun ang nagiging trabaho niya araw-araw, alam niya yung mga magagandang lugar na aming pupuntahan and hindi kami nahirapan dahil nandyan siya para i-guide kami. And dahil hindi siya fluent mag-English, ang ginagawa niya, nire-record niya and tinatranslate online ng Google Translate <laughs> yung mga sinasabi niya para maintindihan namin. Napakabait niya and also hindi niya talaga kami pinabayaan for the whole trip. Dahil lunchtime na, before kami namasyal, kumain muna kami at dinala niya kami sa may Babi Goreng. Isa siyang restaurant na ang mga binibenta ay puro mga baboy na pinirito siya, super crispy and masarap siya. At the same time, mura. At ito ay matatagpuan sa Badung Regency, Bali. Nag-enjoy kami sa kinain namin dahil bawat nguya mo, tumutunog siya dahil sobra-sobrang crispy. Ayun, dahil sobrang na-excite <laughs> kami doon sa pagkain, nakalimutan ko nang kumuha ng video. Masarap siya and mura lang. And after namin kumain, ay dinala niya na nga kami dito sa may GWK, which is isa sa may pinakamalaking statwa sa buong mundo. Sobrang excited ako makita kasi syempre first time kong mapunta dito sa Bali. And of course, dahil noon pinangarap ko lang siyang puntahan and ito na nga, nakikita ko na siya. So dahil hindi makapasok yung aming sasakyan sa loob, hiningian kami ng driver namin ng pera para ibili ng ticket ng buggy para makapasok kami doon sa loob and pambayad din ng entrance fee. Siya lahat yung nag-asikaso. So, Exclusive din yung buggy na sinakyan namin para mabilis kaming makaikot. Pagdating namin dito, sinabihan kami ng driver na mag-start na kaming maglakad-lakad and lakarin na lang namin palabas kasi marami kaming madadaan ng mga magagandang tanawin. Nakakamangha ang structured ng mga bato. Abangan niyo po ang mga susunod kong videos para makita niyo rin kung ano yung mga nakita ko. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share itong mga videos ko. Paano ba yan? Sa sunod ulit. Thank you for watching. God bless. Bye!